Hallelujah. <clears throat> Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Magandang hapon sa inyo mga kapatid dito sa buong mundo. Hallelujah. Mayroon naman mensahe ang Panginoon para sa buong mundo, para sa maraming tao. Ang binigay mensahe ng Panginoon sa akin dito sa YouTube para evangelist ang kanyang mensahe para sa inyong lahat, Panginoon. Sa inyong lahat. Hallelujah. Glory to God. Lord, narito ako, Panginoon. Linisin mo ang puso't isipan ko, patawarin mo sa nagawa ko pagkulang, pagkasala. Kayo, Panginoon, ang manguna sa aking buhay. Kayo, Panginoon, magsalita sa aking mga labi dito sa YouTube upang, Panginoon, i-evangelist, Panginoon, ang iyong mensahe sa buong mundo para sa maraming tao, Panginoon, sa buong mundo. Bigyan mo ako, Panginoon, ng anointing power, Panginoon, na nagmumula sa iyo. Hallelujah. Samahan mo ako ng Banal na Espiritu sa oras po nito sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello mga kapatid. Narito ang mensahe ng Panginoon para sa inyo lahat sa buong mundo ng mga tao. Hallelujah. Hallelujah. Makita po natin, ang topic po natin, Mateo 15 verse 18 hanggang 19. Introduction. Ang mga salitang iyong binanggit ay may kaugnayan sa mga turo ng Biblia tungkol sa kapangyarihan ng mga salita at ang kahalagahan ng pagpatawad. Narito ang ilang mga talata na maaaring may kaugnayan sa iyong katanungan. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Letter E, number 1, makikita ito sa Mateo 15 verse 18 hanggang 19. Hallelujah. Hallelujah to God. Hallelujah. Ang sabi doon, ngunit ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso, at ang mga bagay na ito ay nagpaparumi sa tao, sapagkat sa puso nagmumula ang masasamang pag-iisip, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagsisinungaling, at paglapastangan. Hallelujah. Narito po ang salita ng Diyos na tunay nga na nandun sa Biblia, ang mga bibig ng mga tao ay tunay nga nagkakasala. Hallelujah. Lalo na mga kapatid, yung hindi pa nga tumanggap sa ating Panginoon, hindi pa sila Christian. Tunay nga, Panginoon, nga ang kanilang mga lumalabas sa kanilang bibig ay kasuklam-suklam sa ating Panginoon at hindi kinalulugdan ng ating Panginoon.
Tunay nga na <clears throat> nais ng Panginoon ang ating mga pananalita ay kalugod-lugod lamang sa ating kapwa. Hindi yung naninira, ng puri, nagsisinungaling, tapos nakikiapid pa, magnanakaw, nagsisinungaling, kahit nagnakaw na, sinungaling pa rin. Hallelujah po rin po ang Panginoon. Hallelujah. Mga kapatid, itong mensahe ng Panginoon, ipinaabot ito sa inyo. Nawa, magbago na kayo mga kapatid. Tanggapin na ninyo ang mga nagawa ninyong kasalanan sa ating Panginoon. Hallelujah. <clears throat> Letter B. Number 2. Makikita sa Mateo 12:34. Kayong mga ahas. Ano ko nakakatakot naman ito. Hallelujah. Kayong mga ahas, paano kayo makakapagsalita ng mabuti samantalang kayo, hallelujah, samantalang kayo ay masama? <clears throat> Sapagkat sa pamamagitan ng mga salita ng bibig, <coughs> Jesus, hallelujah, excuse me, hallelujah, ay naghahayag ang laman ng puso. Amen. Nandoon po yung ang laman ng ating puso ay marumi. Pag linabas ito ay nakakatakot. Parang ahas katulad na basa natin dito. Hallelujah. Pero ang pumapasok sa bibig natin ay hindi, ay maganda, hindi nagkakasala. Bakit? Idinudumi daw natin yon. Hallelujah. Pero hindi lumalabas sa bibig, galing sa puso. Hallelujah. Letter C, number 3. Makikita ito sa Marcos 11 verse 25. Hallelujah. At kapag kayo ay nakatayo at nananalangin, patawarin ninyo kung mayroon kayong galit sa kapwa, upang ang inyong Ama sa langit ay patawarin din kayo ng inyong mga kasalanan. Amen. Pag tayo daw po ay manalangin, humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Manalangin tayo nga wala tayong kasalanan. Kasi pag mayroon tayo kasalanan sa ating puso, hindi po yun sinasagot ng Panginoon ang ating mga panalangin. Kaya dapat daw tayo ay magpalinis muna sa ating Panginoon bago tayo manalangin. Kasi pag manalangin tayo nga mayroon tayo galit sa ating puso, nakikita ng Panginoon yan, hindi diringgin ang ating mga panalangin. Ngayon, pag malinis sa ating puso, humingi tayo tawad sa Panginoon, hindi tayo nagkasala. Lahat ng mga pinanalangin natin ay sasagutin ng Panginoon. Hallelujah. Sabi nga niya dito, pag nanalangin kayo, papatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Hallelujah. Patawarin kayo sa inyong mga kasalanan ng ating Ama. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Sa letter B, letter D. Number 4, makikita sa Mateo 6:14, 6 verse, chapter 14 verse 15. Mateo 6 verse 14 hanggang 15. Sabi doon, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakamali ng mga tao, patatawarin din kayo ng inyong Ama na sa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga pagkakamali ng mga tao, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Amang nasa langit. Amen. Purihin po Panginoon. Yun po, dapat daw tayo magpatawad muna sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatid, kung tayo po ay may galit sa kanila. Pawiin natin ang galit sa kanila, maghingi tawad sa ating Panginoon para ang atin din mga kasalanan ay patatawarin ng ating Panginoon. Pero kung hindi tayo magpatawad sa ating kapwa, sa mga nagkasala sa atin, hindi rin tayo patatawarin ng ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Itong mensahe ng Panginoon ay ito ay para sa buong mundo, sa mga tao. Hallelujah. Ginamit lang ako ng Panginoon dito sa YouTube para evangelist ang kanyang mga salita. Hallelujah. Dito tayo magwawakas. Kunti lang to. Ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapatawad at ang kapangyarihan ng mga salita na lumalabas sa ating bibig. Ayon sa Biblia, kung mayroon tayong galit na nakatago sa ating puso, maaaring hindi pakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin. Yan. Kung mayroon na tayo nakatagong kasalanan, alam ng Diyos yan. Hindi, ang tao hindi alam. Ang kaibigan hindi alam. Mga kapatid hindi alam. Pero ang Diyos nakakakita sa ating puso. Hindi niya diringgin ang ating mga panalangin kung mayroon tayong nakatago na kasalanan sa ating puso. Hallelujah. Nandoon po yung nais ng Panginoon kasi nakikita kayo ng Panginoon, mga kapatid. Hallelujah.
Nakikita kayo sa buong mundo. Ako hindi ko kayo nakikita. Nakikita kayo kung nagsinungaling kayo o hindi. Nakikita kayo ng Panginoon kung may tinatago kayo ng kasalanan sa inyong puso at ngayon nananalangin kayo. Alam ng Panginoon yan. Kaya mga kapatid, wala tayo maitago sa ating Panginoon. Lantad sa Kanya ang lahat sa ating mga buhay. Hindi tayo makapagkaila sa ating Panginoon. Maitatago pa natin sa ating kapwa, pero ang Panginoon hindi natin maitatago sa Kanya. Kaya mga kapatid, magbago na kayo ng pag-iisip, mga pananalita, galit, puot sa kapwa, tanggalin na ninyo. Mahalin ninyo ang inyong kapwa. Mahalin ninyo ang inyong mga kaibigan. Mahalin ninyo ang mga bagay nga mga kasama nyo, ang mga tao. Tulungan mo sila. Hallelujah. At mahalin mo ang kanilang mga buhay sapagkat alam ng Diyos ang inyong kalagayan. Amen. Una, alam ng Panginoon ang lahat ng puso ng mga tao sa mundo. Pangalawa, wala tayo maitatago sa Panginoon. Lantad sa Kanya ang buhay natin. Yan. Lantad sa Kanya lahat. Kaya, mga kapatid, kung sino man ang makarinig nitong mensahe sa inyo ng Panginoon sa buong mundo, magbago na kayo at tanggapin na ninyo ang Diyos sa puso ninyo at pagsisihan ang lahat ng mga kasalanan. Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Nandoon po ang Panginoon sobrang bait sa atin. Siya tunay nga lagi nagpapatawad sa atin. Kahit tayo nagkakasala, nagkakamali, pinatatawad tayo ng ating Panginoon. Paulit-ulit tayo pinapatawad ng ating Panginoon. Kaya hingin natin sa Panginoon ang kapayapaan ng ating puso, isip, na hindi tayo magkasala. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Nawa kung sino ang makarinig nito, nawa itanim ninyo sa puso at isipan ninyo ang mga bagay nito. Kung mayroon kayo kapitbahay nga Christian, makikaibigan kayo para masirang kayo. Kung mayroon man malapit sa inyo na church, na gawain, lumapit kayo doon, mag-attend kayo tuwing linggo para ang Panginoon ay lagi mangungusap sa inyo tuwing linggo. Hallelujah. Kasi tuwing linggo lang naman ang mayroong service. Hallelujah. Minsan, Lunes hanggang Biyernes mayroon pa rin. Hallelujah. Kaya, mga kapatid, mag-attend kayo tuwing linggo sa church kung mayroon malapit sa inyo. Purihin po ang Panginoon. God bless you. I love you sa inyo lahat. Hallelujah. Salamat sa mensahe nga binigay ng Lord sa inyo. Salamat sapagkat Ito po ay pinag-iisip sa akin ng Holy Spirit. Binibigyan ako ng mensahe nga para iparating sa inyo. Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah.